unang no? just to make it very very clear again, no. Nag-usap kami ni Ombudsman Boying uh, kagabi nung uh, binabas ng mga diskaya yung kanilang decision na ano na hindi sila magko -cooperate. Well, uh, sabi nga ni Ombudsman Boying, ah uh, tignan natin no sa mga susunod na linggo kasi yung unang kaso na final natin kasama ang mga diskaya eh ready na yon magiging magiging ready na yon for filing sa Sandigan Bayan at alam niyo naman non yung non yung mga kaso doon so uh, magapit na ang uh, ano magapit nang magka magka ano magkaharap-harapan talaga dito at uh, tingin ko linggo na lang siguro ang bibigangin at ah uh, malapit nang uh, file ng Ombudsman yun ang sinabi sa akin ni Ombudsman Boy no um at ikagawa no today umpisa na namin ang pag-iimbestiga uh, sa CLTG Corporation no? at yung links nito sa Diskaya Company simula 2016 no dahil ang mga Diskaya mismo ang umamin sa Senate Blue Ribbon uh, hearing nung i think nung una o, ka, o ikagawang Senate Blue Ribbon hearing na lumaki ang kanilang negosyo simula noong 2016. So yun ang uh, inutos sa akin at uh, napag-usapan namin ni Ombudsman Boeing at yun ang gagawin natin. No, wagang sisinuhin dito, wagang uh, sasantuhin dito, lahat ng tatamaan, ng ebidensya, tatamaan at kailangan managot. Ganun lang kasimple yun. No, uh, it doesn't matter kung sino yan. No, dating administrasyon, administrasyon ngayon, it doesn't matter. Yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin. Wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin. Lahat ng dapat managot, e pananagutin natin. Sir, sa meeting kanina, what will be the role ng DPWH sa restitution nga na binabalak na gawin ng ICI? Lahat ng mga documentary evidence na kakailanganin ng iba't-ibang ayon siya, eh, ibibigay ng DPWH. Ang no, importante dito at mamaya I'm sure magbibigay ng statement ang ICI, napakaganda ng aming meeting at meron na tayong klarong paraan at klarong path para maibalik ang pera ng mga kababayan natin. So, yun ang bibilisan natin ngayon Sir, sa mga susunod na rin. Sir, sa CLPG uh, Corporation, ano yung mga projects na tinignan natin? Magkano at saan sa mga lugar? titignan, titignan natin lahat ng mga proyekto na involve ang Diskaya na may involvement dun sa CLTG uh, Corporation na uh, sinasabing konektado uh, uh, kay Senator Bongo. Sir, uh, may mga balita po before na parang uh, sinisira or tinatago na daw yung mga, if you remember that, no? Um, at least in the role of DPWH for this um, asset Na-preserve na, na natin yung mga dokumento yan. So si Yusek at Obisnar na preserve na yung mga dokumentong yan. At in fact, um, uh, matutuwa yung media dahil sa mga susunod na araw, susunod na linggo, eh, igogonch na yung transparency portal na nandiyan lahat ng mga proyekto mula 2016 hanggang 2025. Sabi niyo mga... sa kanina, wala nang possibility na yung Diskaya Popol maging uh, state Mas, Hindi, ko yun. Yun. Hindi ko sinabi yun. Hindi uh, ko sinabi yon wala akong sinabi Walang ka na, ang, ang, sinabi ko, uh, kung ayaw nila mag-cooperate, decision nila yun. Pero hahabulin sila ng ombudsman to the full extent of the law. In lahat ng uh, kailangan ng ombudsman mula 2016 hanggang 2025 na kontrata ng mga diskaya, eh, ipoprovide natin sa ombudsman at lahat ng kanilang kailangan ibibigay natin sa kanila. Sir, pwede kayo ng inspections dun sa projects ng CLTG? Yes, of course. No, pag, Pagka pag na-identify na natin yan, definitely magkukonduct tayo ng mga inspection. Ang importante ngayon, a-identify na natin ano yung mga proyekto yun. No, yun ang pinag-usapan namin ni Ombudsman Boeing at yun ang gagawin na natin starting today. Kagabi kami nag-usap, gagawin na natin. Yeah. Dahil nga lumabas na itong uh, sinabi ni Ombudsman kagabi, na may possible na pinoprotektahan ng mga diskaya. Ito walang preliminary data tayo kung kailan yung service. sir? Hindi ko ma... Well, clearly, ano yan. Uh, nung 2016 onwards yan. So yun yes, sa case sa uh, Ombudsman, yung information if they file, yung like, Ombudsman if they file the indictment already sa saligan mo Uh, I'm sure we might be able to do this. so, yes, at, so yes, when first complaint nyo, ang, um, sa, saang issue ang sabi sa akin ni um, Ombudsman Boying, yan ang uunahin niya at uh, magapit na yan dahil nga uh, kay ba namin final? Mid-September. Mid-September oh, mid namin final yan. So, ano na yan, no? uh, okay. umaandar na yan. At yan ang unang-unang ifa -fire. Thank you. Sir, Thank, sir uh, last one. Sige. Kami niyo sa CLTG, uh, mm -hmm. siya dahil nga sa uh, uh, advice din ni Ombudsman Yes. Pero sa inyo, as DPWH, wala pa kayong nakikita na from the very start na red flag talaga ng CLTG? Titignan natin, kaya nga, titignan natin ngayon, no? E, base sa siniwagat ni Ombudsman Boying kagabi, uh, titignan natin yan ngayon. No? Babalikan diba, natin ang mga kontrata na sinabi na mismo ng mga diskaya, gumaki sila starting 2016. So, doon tayo magsisimula onwards. So itong assets recovery, ano ba yung initial preliminary tally ng how uh, much assets are we talking about? So, Siguro like, hintayin natin ang ICI na mag-announcement. They will announce it. Ah, uh, hintayin natin sila. <laughs> uh, ongoing pa naman yung meeting. So, Pero very clear na yung direksyon. Uh, sa uulit-ulitin ko, sabi ng Panguro, kailangan mabriss nating maibagad ang pera ng taong bayan at dahil sa meeting na ito na pinatawag ng ICI, very clear na yung direksyon at tingin ko, uh, klaro na rin na meron tayong mabilis na mga makukuha uh, siguro in the next couple of weeks.